Hello, hello! Ayan na nga at naimbitahan ang inyong Doranggala sa isang baby shower. So gusto ko lang ipakita ang mga kaganapan habang ako'y nandun. At hindi lang yung mga parents ang nag-enjoy, sa totoo lang. So yung party host, syempre kailangan ng icebreaker para maiwasan ang pagkamahiyain. So kailangan magpakilala daw kami sa isa't isa. At ganito daw mag-perform ang isang taong gulang na bata. <laughs> Sumasayaw na, akalain mo, sumasayaw na may dalang biberon na nakamedyas lang. <laughs> Sumasayaw ng otso otso, ewan ko ba? Alam nyo kasi, ang baby shower dito sa Colombia, talagang pinaghahandaan yan. So excited yung mga magulang na talagang i-announce yung gender, tapos baby shower, tapos kung ano-anong mga fiesta ang ginaganap bago lumabas si baby. So, ayan na nga. Sa dami ng mga baby shower na napuntahan ko na dito sa Colombia, eh, isa talaga ito sa mga na-enjoy ko. Hindi lang dahil kids party, kundi pati mga matatanda <laughs> na gaya ko eh nag-enjoy. Kita mo naman si kuya kung umire, talagang gayang-gayang eksena sa delivery room. Pero kung makasigaw, wagas, di ba? Ay nako kuya, pak na pak ka talaga sa eksena mo. Ang galing-galing mo. Ewan ko ba kung kanino ka nagmana. Basta <laughs> habang kinukuha kita ng video, may future ka talaga, pwede kang maging artista. Pero anong role mo? Magiging ina? Dalagang ina? O anong klase kang ina? <laughs> Basta, galing mo. Siguro epekto ito ng kakapanood ng napakaraming pelikula ni Kuya. O kaya naman talagang may na-witness na siya kung paano manganak ang ina sa delivery room. Pero may lesson din naman kasi makikita dito kung gaano kahirap manganak. At ito naman si Kuya, ito naman yung isang klase ng ina na imagine triplets yung anak pero inuuna pa yung kanyang itsura, relax na relax, walang sigaw, nagpapakit pa siya sa doktor. Kaya yan. Ito ang kagandahan eh, pag sinabing eksena, eksena kung eksena. Walang pakialam kung sinong manunood, sinong matatawa, kung mapapahiya man sila. Basta pak na pak ang mga eksena at mga kaganapan sa baby shower ni Baby Dionis Sofia. Kaya sa mga magulang ni Baby Sofia, salamat sa pag-imbita. Sana lumaking mabuting bata si Baby Sofia. Basta, grabe talaga kayo. Sobrang napasaya nyo ko, napahalakhak nyo ko. Dinig na dinig naman sa background, di ba? Habang ako'y nagbibideo, wala na akong ibang sinabi kundi humagalpak na lang ng tawa sa kakapanood sa inyo. Basta, sobrang nag-enjoy ako.
At sa lahat ng baby shower na napuntahan ko, ito lang ang baby shower na napakahaba, madaming activity, ikaw talaga yung mananawa hanggang sa mapagod ka sa kakatawa, pagpapawisan ng kilikili mo. Kaya sa mga magulang ni Baby Sofia, talagang ina-appreciate ko yung imbitasyon ninyo. Kaya sige kuya, igapang mo, isuot mo yung diaper na yan. <laughs> So, ayan na, kahit na wala nang pakialaman kung madumi man yung semento na yan, basta lang makasali at mag-enjoy sa pag-games ni Ate Host. At sigurado naman lahat kami masaya pagkatapos ng baby shower.